Ayun, ang gaganda ng isda niya. Wala kalaki. Ay, sarap na yan. Sibungin.
Dami. Ano ito?
Tingalig.
O, ano yung ano, yung timba natin?
Tingalig, wanda.
Ay,
Ito oh. Ilalim mo yung, ito muna, ito, itong malaki.
Yung ilalim yung tingalig.
Eh.
At baka yan ang nakaano naman diyan sa ano.
Mamaya, bukod mo lang pang ulam.
Magmumotor lang kayo?
Niluhan.
Pituhan niya, mahigit.
Yun oh. Eh. Vlog na. Ah, what's up guys? Yan, dumating dito si Kuya Rodel, eh, no? Yung maliit na bangka na kung naalala nyo, naging content natin yan itong bagyong Enteng. Kasi yan po ay isa sa mga lumubog ditong bangka, yung maliit na yan. Pero yan, survivor sila. Tsaka yan, palot na rin palang Iris J, yan. Ang isa pa rin survivor, ayan, ang sir sila, oh. Ayan, ano sila, Idol Romel, na doon na. Ayun, tingnan natin yung huli niya. So siya nga pala, kagagaling din yan sa pagkakalubog guys, ha, yung pagkalubog nila ng bagyong Enteng. Bali dyan lang naman sila lumubog sa may panukulan. So ayan, naka-recover sila ulit. At ayan, loud pa rin. Tagang ganun. Pagka sumuko eh, walang makakain ng pamilya eh. Ayun, ang gaganda ng isda niya. Wala kalaki. Ay, sarap na yan. Sibungin.
Kala ko seven hundred.
<laughs> Kano kilo? Yan ang maganda. Tingalig. Grabe laki.
Ayan. Tara na.
Siba din oh.
Six na yun.
Ay, titimbangin na.
Mababa yung kuha. Hindi, hindi kaya na yung buyer namin.
Ay, saan bibigay yan?
Ay, si Robert, doon na dadalhin.
Aroy. Laki na eh. Sundan natin, laki oh.
Pang sabaw.
Medyo mamahal ang isda yan, kaya hindi kaya daw ng buyer.
Kaya, kaya na. Kaya yan. Ay, ay, mataas ng presyo.
Over, over, over ang size ng hindi niya kaya.
Talaga.
Ano, magmumotor tayo.
Ay, itong ano.
Ikaw na lang po mag, ako na lang, ako na lang, ikaw na lang mag-drive.
Sarap po, lapo.
Hmm.
Ako na lang mag-ano.
Lapo yan kaya ano eh.
Ha?
Lapo yan, lapo.
Uh, dami. Ano ito?
Tingalig.
O, ano yung ano, yung timba natin?
Tingalig, wanda.
Ay,
Ito oh. Ilalim mo yung, ito muna, ito, itong malaki.
Yung ilalim yung tingalig.
Eh.
At baka yan ang nakaano naman diyan sa ano.
Mamaya, bukod mo lang pang ulam.
Magmumotor lang kayo?
Niluhan.
Pituhan niya, mahigit.
Yun oh. Eh.
Oo, ganda.
Pituhan, mahigit.
Hoy, ako din ha.
Ganda. Laki.
Paano rin ako ha?
isend mo nga kay L B.
Ay, naku ma, hindi kaya niya. Yan ay may biyahe yun, kaya mahal.
Hey, lagay ng ulam. Pulpul.
Pulpul, lagay ng ulam.
Ah, lapo.
Ano na ulam tayo ba?
Ah, sarap.
Lagay ng ulam.
Mga pipikat tayo. Pipikat yan ang the best dyan. Ano eh.
Ay, ilalim ng bukawin.
Ha?
Yan, wala.
Saan ba yung bukawin ko din?
Yan oh.
Yung maliliit na bukawin na iwan.
Ulam na yun.
Naman. Ah, dito sa
Ato, sabawan mo.
Yun oh.
Original na lapo.
Mamaya.
Basa na ka tagal. Maligo ka na may balak.
Ito ang hinahanap ng buyer namin. Ang gusto na may maramihan.
Puro ganyan ano.
Oo. Yan lahat. Ay, gusto yung mga tatlong kung. Ay, ito yung
Para naman pinili ay.
Okay, basta.
Namimili talaga yung isda si Kuya Rodel.
Eh, si Kuya Rodel. Hi ka, Kuya Rodel.
Ate.
Hi!
Pinapakawalan niya yung pag hindi niya trip, pinapakawalan yan.
Mabuhay!
Ah, grabe. Yung iba ilagay sa plastic.
Kahit siya na, Emery bro.
Batig.
Kasama ko yung pamangkin ko.
Ha?
Ay, ano, big na. Ito ang medium
Wala palang maliliit eh.
Ay, ito, ulam na to.
Plastic mo.
Yan, ulam yan oh. Special.
Parang mo lang, kwan.
Ba, basa na si Dagol. Nagpayo na. Basa na naman.
Uy,
Tunay yan? Kuya Rodel, pang
Sa busing ang special. <laughs> Sa busing ang special, siyempre.
Yan, babaeng galunggong.
Sabi kayo sa isda ngayon, kasi wala isda.
Mahal ang isda.
Ang may isda naman, ay kasawa naman.
Oh,
Mahal ang isda ngayon.
Kasama ang batig.
Hindi na kasama yung batig.
Ha?
Doon sa kanya daw, ano, ah, yung sa kanya.
Pero ano yan?
Doon kayo magpa ng presyo, Gita?
Di, dali na.
Dali na. Isa.
Uy, tabi mo na yan.
Ba, ilang kilo din yan eh. Deliver.
Para malaman ang kwan.
Ang resulta.
Ano? Yan, ganyan na. Nandun na yung
twenty yan din? Ah. Diretso uwi na tayo. Dito tayo dumaan. Hindi ka bibili ano? Kala ng tingalig ba?
Kala mo ano yan eh.
Ganda nga. Ang ganda tingnan ng isda ba? Pag nakaganyan oh.
Fresh na fresh.
Talagang ano.
Pangalan para alam natin.
Ganda ng lapo, buntot ng lapo.
Ganyan ah, ganyan malaki.
Ito, tingalig.
Meron din ito sa Pacific ay.
Oo, oh, tingalig.
Paano, ano nga?
Na, ato mo na pa.
Pabuhat mo.
Painitin muna, painitin muna.
Painitin mo ng
Ah, sige. Yung pati mo, hindi ha.
Ang... <laughs> <laughs> Para yung pamandar ha.
parang ayaw pa nga umandar.
Deliver na yan. Ay, ikaw kukuha. Ikaw kukuha.
Titingnan ko yung nangunguha. At mataas daw masyado.
Mataas nga daw.
Mataas manguha.
Ah,
Ay, hindi naman talaga ganun.
eh, titingnan natin.
Tingnan natin.
Ganda oh, parang buntot ng sirena oh.
Ay, oo.
Ganda oh. Ito tagal na pula po, the best. Ayan. Ganda. Pero ito guys, may masarap sinigang.
Dapat yung bato din mo na inano.
The best.
<coughs> Iulam mo na lang.
Ayun, oh.
Pati ako ng ano mo, ng isda.
Bigat.
Mabalik mo naman kayo dito. Nandiyan pa yung motor.
So yun guys, oh, ganda ng huli niya ba?
Mga pikat.
Malinis-linis na ano na yan. Makasampot na sa konsumo yan.
Ay, ay, ay.
Sobra pa. Ilang bloke dala mo kay Rodel?
Angatin mo ito, angatin mo.
One fourth lang.
One port lang? Agoy. Sa wala niyan.
Lapo man lang ko.
Oo nga.
Balisan dalawa kami.
Doon lang sa tingalig eh, wala na eh.
Sige na.
No.
Dali. Sige.
Iwanan ko yung motor dyan, ha. Balik mo na. Thank you.
Ayos.